Pero dito muna tayo sa issue kay imee Marcos, okay? Itong si Imee Marcos, pinagtatawanan ni Atty. Claire nung tinanong siya kung kawalan ba itong si Imee Marcos doon sa Alyansang Bagong Pilipinas, di ba? Well, mamaya natin i-review yun. Pero dito muna tayo kasi, okay? Parang hindi na rin ho kasi bibitaw itong si Imee Marcos doon na sa kanyang posisyon sa ginawa kay Digong Duterte. Okay? Let's go.
Napakaraming nakinig at marami ring katanungan para magbigay ng liwanag at maklaro yung ibang bagay-bagay. Nais kong magbigay ng dalawang
Ito yung sinasabi ng mga tao, no, na parang ayaw naman talaga daw nila kay Imee, tapos itong si Imee daw dahil election kaya siya nagkaganyan. Alam nyo, doon nyo laging ipasok yung aphorism natin na issue hindi tao. Di ba? Hindi naman dahil hate na hate mo yung isang tao, mali na siya lagi. Si Raffy Tulfo, meron din naman siyang tama, di ba? Ibang klaseng tama nga lang. So, ito kasi, no? Ito yung gusto kong sabihin talaga at ipahiwatig na sana maintindihan ng mga DDS vloggers. Okay? We look at the issues, not at the person. Ang dami rin kasing bumabatikos sa akin noon dahil gustong-gusto ko daw si General Torre noong nag implement siya ng warrant of arrest kay Pastor Apollo Quiboloy. Ano ba ang makikriticize nyo tungkol sa pag-handle ko doon sa aking legal commentaries noong mga panahon na yon? Lahat naman nakabase sa batas, di ba? Kinakalaban ko si Atty. Torreon doon sa kanyang mga pahayag. Totoo yon. Ganun dapat eh, di ba? Pero tulad ng sinabi ko, mali ba ako? Kung mali ako, then point it out. I will gladly correct myself. Magsusorry pa ako sa'yo. Di ba? Ah.
Dokumento ngayon, ano? Yung unang-una, yung timeline pa lamang. So, umpisa na lang natin yung timeline. Mabilis lang to sana, pero mahaba-haba kasi nag-uumpisa to, ano, sa March 2019, nung nag-withdraw ang
Ito yung timeline, hindi na siguro natin kailangan yan. Okay? So let's go to the juicier parts.
Prayer Rally ni Presidente Duterte. 30 January 2024, Bacolor, Pampanga.
Alam niyo kung bakit importante kasi yung time dito? Kung bakit kinumpile niya lahat yan? Kasi nga, mga kabatas natin, doon mo makikita yung inconsistencies doon sa mga pahayag ng mga tao sa gobyerno. Ang hindi ko talaga gusto pa rin at nandidiri ako dito sa mga nakaupo sa gobyerno ngayon ay sobrang yabang nila. Naturingan kayong public servant pero kayo yung mayayabang. Isipin niyo, hindi kayo nagkakamali. Ito rin kasi ang gusto ko sanang ma-realize ng mga tao dito sa Pilipinas. Itong mga tao, niluklok man o in-appoint o na-hire sa pwesto, okay? Public servant yung mga yan. We don't owe them anything. They owe us their position. Tandaan nyo, mga kabatas natin, all government powers emanate from the people. Tama? And public office is public trust. Sana yun ang i-memorize natin lagi. Okay? Yun ang i-memorize natin lagi. Kasi tignan nyo, mga kabatas natin, mayayabang. PCO natin, mayabang. DOJ secretary natin, mayabang. What happened to humility in public service? Servant ka, tandaan mo.
Imagine how they treat itong mga DDS vloggers na ito. Is it correct? Is that the right way para tratuhin ang iyong amo? Hindi, di ba? Tapos magkakamali sila, dadaanin na lang sa yabang kasi natural mayabang naman sila in the hopes na yung mga tatanga-tanga na hindi nila alam kung nasaan yung dapat loyalty ng mga taong ito, eh oo na lang ng oo. Di ba? Oh. Election na. Pag mayabang, nakita nyo mayabang yung tao na nangangampanya sa'yo, wag mo nang iboto. Gagamitin niya sa lahat ng kalokohan ng kanyang kayabangan niya. Igagaslight ka pa.
22 September 2024, VP Sara says, "Hindi naman kasi kami talaga nag-uusap. Hindi kami magkaibigan unang-una." Ayun na. And then 12 October 2024, sabi ni PBBM, "I don't know anymore. I'm a little dismayed to hear she doesn't think we are friends." 11 November 2024.
Ito, pinapahayag nila mga kabatas natin yung hindi na nila. Ito kasi mga kabatas natin, no, basic lang. Papaliwanag ko sa inyo yung buod nitong kanyang sinasabi dito. Ang nangyayaring kalokohan na ito is all because of political revenge. May mas magandang term eh. Hindi misunderstanding. Political, hindi misunderstanding eh. Yung, alam nyo, para makita nyo lang yung kalokohan na ito. Tama yung sinabi ni WD-40 na unfriend na kasi kaya away-away na. Ang nangyari dito mga kabatas natin, vendetta. Yun, correct. Thank you, Geronimo Estelier. That's the right word.